Okay, so isang mapagpalang alas 2:46 ng hapon sa atin mga kamaster, no? At a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. So nandito tayo ngayon sa Bustos, Bulacan mga kamaster, no? So meron ho tayo itong refrigerator ng tatak ay Electrolux na may model na ETB 2600 model mga kamaster. Ang problema nito ay hindi na raw talaga lumalamig pero may ilaw. Okay? So, ang ituturo ko sa inyo sa mga oras na ito ay isang ano no, isang bagay na mahalaga na hindi pa natin na ano hindi pa nararanasan o hindi pa nagagawa ng ating mga kababayan na technician sa larangan ng refrigeration mga kamaster. So itong kaalaman ni Kamaster ay i-share ko sa inyo upang ang mga technician ay magkaroon ng karagdagang kaalaman na kapag ka dumadating tayo sa ganitong tagpo, eto ang solusyon, eto ang gagawin natin. Okay?
Tama sabi mo.
So na-check, actually na-check na ho natin lahat to. Okay? Then ang ano na ito, ang motherboard ay nasa loob. Okay? So kung mayroon kayo na-encounter ng mga ganitong ori ng model, ayan. Ang ano ho na ito ay nasa loob ha, ayan oh. Yan. So na-check na ho natin to lahat, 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 lahat mga kamaster, okay? Ang motherboard ay nandito sa loob, okay? Pero may mga model na nasa labas na, mga bagong model, okay? So, ang ituturo ko sa inyo sa mga oras na ito ay kapaki-pakinabang na magagamit ng ating mga kababayan na technician, maging sa mga customer na kapag dumadating kayo sa ganitong sitwasyon, ito ang solusyon sa problema mga kamaster. Ngayon, tatanggalin na ho natin itong starter. Okay, para hindi ho humahaba ng humahaba ang ating video. Ayan. So, i-check ho natin ito. Ayan. So, ang tagahawak ho ng ano natin, camera ay si Sir kasi naiwan ko yung ano, yung <laughs> hindi, naiwan ko yung ating tripod. Oh. So, mahusay yung kamay ni Sir, hindi nanginginig, hindi nanginginig. Ayan. So, sa pag-check ko ng starter na ito, ito po ay assembly, no? Pero kung tutusin ay napakadali lamang ho nito, masyado lang nilang kinompress, no? Naka built-in ho yung starter. So itong tatlong butas na yan, relay ho ang loob yan ha. May PTC ho dito. May PTC ho yan, may ceramic ho yan. So nakaset na ho tayo sa ano ha, nakaset ho tayo sa continuity. Kapag chinek ho natin ito, itong tatlong terminal, dapat may makuha tayong buzzer. Ganito ha. Check na natin. So wala tayong nakuhang buzzer, meaning open ho yung ating starter, yung ating relay. Okay? Yung ating PTC na tinatawag, yan oh. Okay? Ayan, wala. Wala. Okay? So meaning, kaya hindi lumalamig kasi nga ho, sira yung ating starter. At kapag sira ang starter, hindi gagana ang compressor, kaya walang lamig.
Tama sabi mo.
Ganun lamang ho yung logic ha. So kapag halimbawa dumadating yung time na na-experience nyo na sira yung starter at wala kayong makukuhanan, so ito ang gagawin nyo, okay? Kailangan lang ho may baon-baon ho kayong relay.
Eto, may mga baon-baon tayong relay. Ganda ng ano nito, hindi nanginginig, no?
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
So yan po mga master, no? Halatang batang-bata pa si sir kasi hindi po nanginginig ang kanyang mga kamay. Ew. So, may mga relay ho tayo dito. Kapag ka dumadating ho yung time, no, na mga panahon na wala ho kayong makukuhang starter at buo naman ho yung overload protector. Kung mapapansin nyo, yung ating overload protector ay buo. Okay? Meron ho tayo nakukuna, naririnig na a buzzer. Okay? Yun. So, ang problema lamang ho nito yung starter, yung relay. Okay? Yung ceramic ho dito. So, ang gagawin ho natin, pwede ho natin gamitin yung ating mga relay.
Oh, yes, Daddy.
Okay? O pwede, dalawang bagay lamang ang ating gagawin. It's either i-convert mo, i-modify mo yung mga connection sa pamamagitan ng ating relay, or kukunin natin yung laman. Yan po yung technique. Pero, wag ho tayong basta-basta kukuha ng laman, no, ng ating relay kung ang capacity ng inyong mga relay ay mababa lamang. Kagaya ho nito. Yan. Buo po yung ating relay. So, yung laman ho nito, wag ho natin ililipat dito. Okay, bakit? Kasi nga ho, ang capacity ho ng ceramic nito ay pang 1/6 horsepower lamang. Tingnan nyo, diba? Single pin lamang. So, ang kailangan ho natin, ito, ang kailangan ho natin ay apat na pin.
Ah, tungkol sa bagay na yan, pinaghandaan ko na yan.
So, ito ha, ito ang technique dito. Kung tayo ay magmo-modify ng isang starter na to, sabi ko nga, pwede yung i-convert, i-modify gamit yung ibang relay na mataas yung capacity ng ceramic. Pero ito pa yung isang technique dito, no. Kung tayo ay kukuha, kung kukunin ho natin yung laman nito, kailangan ho ay apat na pin.
Oh, yes, Daddy.
Kasi mataas ho yung capacity nito na aakma ho dun sa ating compressor capacity. So gagawin ho natin, ito pala mababa na rin ho pala ang value ng ating ano, no, yung ating capacitor. Kuha na ho natin yung running capacitor. Yan, para nakikita nyo. Ito po ay tulong sa ating mga kababayan na technician, no? 3.2 microfarad out of 4 microfarad. So papalitan na rin ho natin ito maya-maya lamang. Okay? Ang mahalaga ngayon, nalaman nyo na pwede pala nating magawa ng paraan na nasa tama. Okay?
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Ang gagawin ho natin, sabi ko nga, kahit sabihin natin mayroon ho tayong mga relay ditong daladalahan, hindi ho ito pwede Kapag single pin, double pin, depende ho yan sa wattage ng ating mga relay. Kasi hindi po lahat ng starter relay ay pare-parehas ho yung wattage. Kaya nga nagtitrip minsan, di ba? Tinitrip ng overload protector kasi nga ho, mababa ang wattage ng relay na to. So, sa ganitong model, ETB 2600 model ng refrigerator, pwede ho tayong kumuha, maghanap o bumili ng apat na pin kasi kaya niyang start ang kahit hanggang 1/4 horsepower na compressor, mga kamaster. So, ang gagawin ho natin, yan, tatanggalin ho natin, susundutin lamang ho natin yan dyan, oh. Yun, kabila. Ayan, oh, di ba? So, ang kukunin ho natin dito, yung ceramic, yung PTC. Yo, nadali, pwede pa kasalon. Oh, yan. Oy, nadali. Oh, yan. Ito ang kukunin natin. Then, buksan naman natin to. Ganun ho ha. Ito ay dagdag kaalaman na naman sa ating mga kababayan na technician na kapag kasira ho yung starter relay, pwede ho kayong bumili ng relay na may apat na pin. So, kunin nyo lang ho yung loob. Yan, oh. Okay? Tatanggalin ho natin to. Itong PTC na to. Yan. Pull out natin. Yo, nadali. Pwede pa kasalon. Yan, oh. So, ilalapit ho natin yung tester natin para naririnig nyo ho yung buzzer. Yan. Ay! Muntik na malaglag. <laughs> So, yan ha. Yan o, master. Oh. Yun. Okay? Yan. So, ititest ho natin ito. Etong PTC, itong ceramic, dito ho yung galing ha. Ayan o. Kapag sira na ho yung relay, ito ho ang solusyon. I-check nyo ho muna to. Kailangan ho may continuity tayo dito. Ayan o, wala ho. Wala. Dapat ganun. Okay? Pero, ayan o, wala. So, set aside natin to. Ang gawin natin, check natin to, kunin ho natin to. Yan. Sungkitin lamang natin. Then, hugutin natin. Ingat ha kasi nababasag ho ito. Yun. Kuha na natin ang continuity kung tama nga ang pinagdadaldal ni Kamaster dito. Ayan. Okay? Yan o. So, meron po siyang continuity ha. Ito wala. So, malinaw pa sa tubig kanal na sira ho ang ating PTC. Okay? So, ang gagawin ho natin, eto, na galing ho dito sa isang relay na may apat na pin, kukunin ho natin, ito ang kukunin natin, ilalagay ho natin dito kasi parehas lamang ho yung kanyang function. So, bago nyo siya ilagay, yung connection dito sa magkabilang, sa kanan at kaliwa, iusog nyo dito. Kasi lumuluwag ho yan eh. Yan, susungkutin nyo siya, papasok dito. Para yung connection ng PTC na to ay talagang intact na intact. Kasi pag mahina po yung connection, yung contact, umiinit po siya, nagtitrip ang ating compressor, mga kamaster. Yan. So, susungkitin nyo lamang. Parang ganon, igaganon nyo siya ng konti. Para pag sinalpak mo to, intact na intact yung connection. Okay? So, ayusin natin. Yan. So, ganun lamang ha. So, hindi nyo na siya kailangan pang i-convert. Kapag ka talagang walang, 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 wala tayo, walang, wala kayong makuhanan, pwede nyo ho siyang i-convert. Ngayon, kung may makuhanan kayo, ulitin ko, wala kayong makuhanan ganito, pwede kayong bumili, o ulitin ko, pwede kayong bumili ng relay, pero apat na pin. Apat na pin, kayang-kaya niya hong i-drive ang ating compressor. Okay? Salpak na ho natin to. Yan, kailangan ho, ano ha, mahigpit. Tapos sarado na ho natin. Okay, nandito na ho yung relay na galing dito. Nandito na ho yung PTC, sa madaling sabi, yung ating ceramic, nandito na ho, nanggaling ho dito. Ayan oh, tinanggal na natin at yung po yung sira. Okay? Sarado na natin. Then, meron tayong capacitor dito. Yun. Bago. So nilagyan na, kinuha na ho natin yung connection para, alam mo yon, makuha natin tong ano, terminal. Lagay na ho natin itong ano, capacitor. So dun sa mga nagtatanong, may tutorial ho si Kamaster nito ha, yung kung paano mag-convert ng ganito, may tutorial na ho ako niyan. Pero ito, pangalawang technique, pangalawang magic na ibabahagi ko sa inyo kung paano naman ang solusyon kapag sira ang relay na hindi mo kailangan mag-convert. Hindi kailangan i-convert, pero itong gagawin mo. So parehas lamang ho ito. Kung halimbawa bibili man kayo ng bagong ganito, pagka mahal-mahal, eh ang kailangan mo lang naman ay yung relay. So bakit hindi na lang relay din ang bilhin mo, tapos kunin mo yung laman, salpak mo dito. Tapos ang usapan.
Tama sabi mo.
Okay, salpak na ho natin. Tapos paano rin natin, puputok naman yan eh. Okay, nakasalpak na sir, mga kamaster, yan oh. So, kukunin natin yung ating camera. Ayun, salamat. So, ganda ng pulso ni sir, no? Talagang 2020, 00. Ika nga. Oh, yan. On na natin. So, paalala ha, ito pong refrigerator ay nakalagay ho dito sa mahigpit ho natin pinagbabaling gumamit ng ganitong mga adapter ha. Paalala lang ho. Ayan. So, tinanggal na ho natin yung ground. Yan oh. Okay? Kasi nandito yung grounding. Akala natin, eh, tama yung ginagawa natin. Yan. Yun. So, tinanggal na ho natin to ha dito kanina. Pinakita ko lamang sa inyo, yan, na kapag ka Singkit naman ho yung ating double naman yung ating mga outlet. Itanggal lang ho natin itong pin. Pero pag under warranty isang taon, wag nyo ho na tatanggalin ha. Yan. Maghanap po talaga kayo ng outlet, mag-provide kayo ng outlet na maganda. Pero wag ho nyong gagamitan ng ganito na pansamantagal. Ito pansamantala lamang ho ito ha. Kasi marami ho ang napapahamak dito. Ngayon, after ng 1 year na ano, pwede nang tanggalin. Pero kung halimbawa maganda naman yung saksakan, eh ba't nyo pa ito tatanggalin? Kaya lang naman natin ito tinanggal para lang maging fit ito doon. Klaro?
Oh, yes, Daddy.
So ayun na, okay na. Ang gawin natin, check natin mga connection. Mamaya, mali yung connection natin dito. Yan. Okay na, okay na. So, paandar na natin. Yan. On. Doon na, ay, ito na, ito na, ito na. Teka, teka lang. Ang gulo ko, no? So, ang gagawin natin, ayusin muna pala muna natin para dire-diretso na. Para isang, ayoko kasi yung tanggal, bunot, tanggal, bunot, yan. So, ayusin ho muna natin to. Ibabalik ko muna natin tong mga, ano, mga laman na to, tapos papaandar na natin dire-diretso lang. Okay, so naikabit na ho natin yung ano, no, yung panel na to. So paalala, nandun ho sa loob yung motherboard, mga kamaster.
Tama sabi mo.
So ayan, paandarin na ho natin. Ay puputok naman ho yan eh. Ayan. So, saan ho na yung plug? Ayan. Yeah. On na ho natin ha. Ayan. Ay, aray ko. Ang hirap, ang hirap. Ayan. So ito po ay naka-AVR ha. Maya-maya lamang eh, yan, yan. On na ho natin. Ang hirap ang vlog. Parang ayaw yata ah.
Dito sa taas. Taas, taas.
Dito na lang sa taas.
Ay, yun. Doon sa taas.
May ano kasi may safety.
Teka lang.
Ako na nga.
Sige ma'am, si ma'am na lang. Yan.
Baka sakaling, pumasok.
Baka sakaling pumutok. <laughs> Yo, nadali. Nakauna ha. Tingnan natin dito. O yun oh, gumana oh.
Gumana.
So ayan mga master, no, nakikita mo naman na successful ho yung ating isinagawang repair ng refrigerator na ito. So ang naging problema lamang ho ay, salamat sa Diyos, alhamdulillah, rabbil alamin. So ito lamang ho yung naging problema, no. So ito ho kasi yung starter natin. So kapag halimbawa, sabi ko nga, kapag halimbawa na-encounter nyo na ganito yung starter, no, ni Electrolux, kasi hindi na naman si Electrolux ang gumagamit ng ganito mga starter. So Ang gagawin nyo ho, bumili ho kayo, no? Kung wala ho kayo mabiling ganito, kasi ang hirap po talagang mabili ito, yung instant. May ma-order kayo sa online, pero yung in an instant way na may makukuha kayo, taga nyo sa bato, mahihirapan ho talaga tayo makakuha ng ganito. Kasi iba-iba ho yung starter relay connection, okay? So kapag ka naka-encounter kayo, ulitin ko, kapag naka-encounter kayo na sira ang relay ng starter na to, bumili ho kayo ng apat na pin. Asa na ba yun? Yan, yung apatan. Okay, ito po ay eksakto po yung wattage nito at eksakto po yung capacity ng apat na pin dito sa ating compressor, mga kamaster. At yung ang napatunayan natin, kasi kung under capacity ho yung wattage o yung ceramic na yung PTC na to, kung mababa ho yung resistance, aba, maya-maya lamang ho niyan ay magtitrip ho yung ating compressor kasi hindi ho match. Hindi po lahat ng relay ay pare-parehas po yung capacity, mga kamaster ha. Okay na ho. So ang gagawin ho natin, 0.9 amperes. Tingin ko hindi na ho natin kailangan pang i-reprocess ito ha. Kasi kapag mababa ho yung amount, yung amperahin natin, ay mababa din ho yung amount ng refrigerant sa system, mga kamaster. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah. So mag-aantay po tayo ng mga ilang minuto, no, para ma-test ho natin, ma-check ho natin yung temperature. Asan na ba yung ating temperature, yung ating to, yan. So, ayusin natin. I-check ho natin yung high head temperature ng compressor ha. Yan, 120 degrees Fahrenheit. So, nandito ho tayo sa ideal. Okay? So, 120 degrees Fahrenheit, hindi na ho natin ito kakarga ng refrigerant. Bakit? Hindi naman po undercharge ang ating system at ang ating nakukuhang amperahe ay 0.9 amperes. Pwede itong pakasalan. Di ba, Sir Ray? Pwede pakasalan, yeah. 0.9 amperes at 121 degrees Fahrenheit sa loob lamang ng napakaiksing panahon, napakaiksing oras. So, pagpapatunay lamang ho ito na hindi ho talaga kailangan kargahan ng refrigerant, mga kamaster. Ang tanong, eh papaano namin malalaman kung kailangan karga ng refrigerant? So may video ho ko niyan. Kapag mababa ho ang ating high head temperature, halimbawa 80, 90, 95, so talagang kailangan ho natin kargahan ng refrigerant within 15 minutes at hindi tumaas ng ideal na 120 degrees Fahrenheit ang ating high head. So kailangan nyo na hong kargahan ng refrigerant yan. Pero kung halimbawa sa maikling panahon, wala pang 15 minutes pero umabot na agad tayo ng 124 degrees Fahrenheit, so napakaganda, pwedeng pakasalan ho ito. So hindi na ho natin kailangan pang i-reprocess ang system para lang ho kumita ng malaki. Hindi po. May isang malaking panluloko ho yan. So kapag hindi naman kailangan kargahan ng refrigerant, so bakit natin kakargahan? So bakit ho tayo magsisinungaling? Kasi siyempre, di ba, ang mga customer wala namang alam yan. Kung ano sabihin ng technician, yun talaga yun. Okay? Kaya tayo nakakalam kung kailangan karga ng freon, ng refrigerant, kargahan natin. Kung hindi kailangan, so sasabihin natin, ma'am, hindi kailangan. Ang sira lamang muna ito ay PTC lamang yung ating ceramic. Okay? Kasi tumataas ang tumataas yung resistance na ito habang umiinit ng umiinit. So nasisira ho talaga ito, mga kamaster. So kaya hindi ho lumalamig dahil nga ho hindi nag-start, hindi gumagana ang compressor dahil ho dito sa PTC na ito sa ating relay, mga kamaster. Open na ho ito. So, at sabi ko nga, pwede hong solusyon, It's either mag-i-modify nyo yung starter na yun sa pamamagitan ng ito, yung ating overload protector. Halimbawa, ito, may overload protector ka, tapos ito, pwede naman ho. Pwede ho, wala ho tayong magiging problema dyan kasi parehas lang naman ho yung trabaho nun. So, pinalaki lang naman nila masyado. Pero sabi ko nga, pwede ho. Para mas mabilis at parehas lamang yung trabaho niyan, kunin nyo na lamang ho dito yung PTC. Pero dapat apat na pin ha, apat na pin para hindi ho nagtitrip ang ating compressor, mga kamaster. So okay na ho ito. Ang sira lamang ay ito lamang ho, mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang hapon po.